Pag kinidlatan kita, tayo ka dyan.
Patayin niyo na lang po ako. Sige na po.
Ano patayin? Hindi kita papatayin. Papahirapan kita, ha?
Po ako.
Kidlat. Ano? Kaya mo? Kaya mo? Kaya mo? Kaya mo? Ano? Malilipad ka? Ay, subo! Umayos na po, umayos na po. Mahilip ka? Tol. Tol. Ito na kay Ma'am Jonah. Hmm? Si Ma'am Jonah na. Patol, patol. Natawagan ko lang. Parang awa mo na. O bakit hindi mo titigilan? Ba't ayaw mo tigilan? Ha? Ba't ayaw mo tigilan? Ba't ayaw mo tigilan? Ba't ayaw mo tigilan? Upo ka! Nagigigil talaga ako sa iyo eh, ha? Ha? Nagigigil talaga ako sa iyo eh. Ha? Ba't di mo tinitigilan? Talagang lalaban ka? Lalaban ka ba talaga? Hindi. Umupo ka. Umupo ka. Umupo ka. Umupo ka. Umupo ka. Umupo ka, ha? Asan na yung unang manggagamot? Asan na yung unang mangkukulam? Nasaan na?
Patay na.
Patay na.
Bago po ako.
Bago ka. O, magkano naman binayad sa'yo?
Bago ako, bago.
Bago, magkano? Magkano binayad?
Bago, five thousand!
five thousand.
Babae ko! Matanda na ako!
Mas mura.
Oh, sorry! Hindi ko po alam!
Bastos ka.
Opo, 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 opo. Opo, opo. Angat ka. Angat ka ngayon. Huwag kang bastos ha. Ha? Bastos ka ha. Hindi mo alam.
Ah! Ngayon lang po ako!
Mura naman. Ilang taon ka na? Ilang taon?
sixty-five na po!
sixty-five ka na.
Ah! Hindi ko na po babalikan!
Ikaw ha. Hindi mo na babalikan. Patay na yung una. Gusto mo sumunod?
Hindi po, wala po sinabi sa akin!
Wala sinabi sa'yo.
Ah, na, nakakainom ang kukulam lang na inabatay!
Ah, okay, okay, okay.
Patay na yung muna.
Eh, ngayon ko lang nalaman!
Iba na naman to, tol.
Iba pa bago to.
<laughs>
Tanungin mo.
Oh, ano ba kasing problema? Ba't tinira niyo?
Ha? Ma Lahat sila na magkakapatid?
Hindi ko po alam, basta
Ha?
hindi ko po alam, basta sinabi na tirahin lang, wala na pong sinabi, kundi, ah, tatanggalin ko po, hindi ko na po ulitin.
Ano ka? Taga Luzon, Visayas, Mindanao. Saan ka?
Bisaya!
Bisaya. Ah, Bisaya.
Saan ka sa Visayas?
Saan sa Bisaya? Saan ka sa Bisaya? Saan?
Huwag na po, huwag na po.
Saan ka sa Visayas?
Saan ka sa Ayaw mo? Ayaw mo sabihin. Ha?
Sa salita ka.
Gusto mo umangat ka sa upuan, ha?
Lalo ka masasaktan pag hindi ka nagsasalita. Sige.
Pag kinidlatan kita, tayo ka dyan.
Patayin niyo na lang po ako, sige na po.
Ano patayin? Hindi kita papatayin. Papahirapan kita, ha? Kidlat. Ano? Kaya mo? Kaya mo? Kaya mo? Kaya mo? Ano? Malilipad ka? Ayos mo! Umayos na po, umayos na po. Umayos na po, umayos na po. Ang taas ng lipad mo, ha? Umayos ka na po mo. Umayos ka na po mo.
Okay na ako.
Okay ka na? Upo ka doon, upo, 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 upo. Akala mo makakatakas ka. Akala mo makatakas ka. Ha? Akala mo makakatakas ka. Ha? Saan ka sa Bisaya? Saan ka sa...
Maynila na ako.
Nasa Maynila ka na ngayon. Ha? Nasa Maynila ka na ngayon. Umayos yung po, mag-usap tayo, ha? Hindi kita paparusahan, usap tayo. Ako, nanggigigil na talaga ako, eh, ha?
Hoy, pumikit ka.
Ayaw mo siya dumilat, ayaw mo siya dumilat.
Laban ka ba?
Ayaw mo siya dumilat. Ayaw mo siya dumilat.
Mag-usap tayo ha. Mag-usap tayo. Sino na ba ito sa'yo? Babae, lalaki? Lalaki.
Lalaki.
Oh, may lalaki pa. Mag-asawa o lalaki lang? May asawa wala? Wala. Lalaki lang nagutos.
Taga saan yung nag-utos sa'yo?
Pinautos din to.
Ha? Taga saan?
Utos-utos din to.
Utos ba?
Taga saan yung nagutos? Taga saan yung nagutos?
Eh, sumagot ka nang hindi ka masaktan ng gusto, ha?
Taga saan yung nagutos? Taga saan?
Taga-probinsya.
Taga probinsya. Anong probinsya? Ah, malamang nagpahanap to ng iba eh. Tapos yung lalaki yung naghanap.
Ano?
Nagpahanap to ng mangkukulam eh. Tapos lalaki yung naghanap.
Hindi ko, hindi ko alam.
Sa saan ka sa Manila? Saan ka dito? Saan?
Kaya po.
Sa Quiapo? Ah, kaya pala mura ha. Kaya pala mura.
Ba't hindi na lang libre?
Ah, parang awa niyo na.
Kaya pala sa Quiapo.
Hmm, parang awa niyo na.
Ah,
Ah, ah, ah, sa
Ikaw, taga Quiapo ka pala ha. Saan ka sa Quiapo?
ito na tol, saluhin mo tol.
likod.
Sa likod ng simbahan? Ha?
Parang awa niyo na, nasa Quiapo ako.
Sa Quiapo ka.
Nagbebenta ako.
Kipag-usap ka kasi ng maayos.
Kaya pala mura ha.
Ah,
Wala na ibang mahanap, kaya Quiapo na lang.
ah,
Picture, pangalan?
pangalan lang. Wala akong uh, alam sa lahat.
Pangalan lang. Wala kang alam.
Ah, ah, ah,
Wala kang alam-alam. Ngayon pala tanggalin mo na ha.
Tanggalin mo lahat ng
ah,
Ha?
nilagay mo.
Lahat.
Punitin mo yung pangalan.
binayaran.
Lahat silang magkapatid.
Binayaran lang ako.
Tanggalin mo lahat.
O sige, lahat ng magkakapatid, tanggalin mo na. Gusto ko gumaling ha. Aintindihan mo. Ah, lilipad ka na naman talaga sa upuan.
Lahat ng ginawan mo ng sakit, tanggalin mo.
Baklasin mo. Gamitin mo talaga kamay. Lilipad ka talaga sa upuan. Nagigigil talaga ako sa inyo ha.
Baklasin mo lahat, baklasin. Yung sa mata, ha? Siguraduhin mo yan sa ulo mo.
Lalo na sa mata ha, sa mata. Tanggalin mo lahat yan ha. Pati sa, sa kapatid, sa kapatid, lahat. Lahat sila ha. Ano ba kasalanan? Ano daw kasalanan? Ano daw kasalanan? Ano daw kasalanan? May sinabi sa'yo? Wala. Basta tatanggap ka lang ng pera, ganun lang. Ha?
Dilat ka pa.
May lahi ka bang aswang? May lahi kang aswang wala? May lahi kang aswang wala?
Pangalan ginamit mo, wala kang nilagay ba? Ha? Sigurado ka?
Pangalan lang binigay sa'yo. Anong pinaglalagay mo sa katawan nila? Ba't ganun?
Salita lang.
Ritual lang. Ba't nanghihina sila sa pakiramdam? Pati mata. Ano nangyari?
Yung mga nilagay mo sa ulo, sa mata, tanggalin mo lahat.
Ilan kayo gumawa? Ikaw lang. Liman libo? Kaya pala mura ha? Sa Quiapo pala.
Te, shout out sa iyo dyan, te.
Siguro, yung inutusan, sabi ano, twenty mil to, babayad natin. Hanap ako ng mangkukulam, pero limang libo lang pala binayad.
Oo.
Tumubo pa ng fifteen thousand. Ganon?
Mas malaki pa pala siguro na talo ng ano.
Ha? Ganon? Huwag mo ko pinagano ng mata mo, ha?
Sabihin, niloko lang din nila ako.
Oo naman.
Oo, pa, ganun.
twenty mil binabayad nun eh.
Gago pala yung mga yun ah.
Nagulangan ka na seven.
Anong nilagay sa mata? Anong nilagay sa mata? Ba't, ba't, ba't pumipikit yon? Hirap dilat. Anong nilagay? Ba't pumipikat? Anong nilagay? Anong nilagay mo?
Lahat ng nilagay mong sakit, tanggalin mo.
Anong nilagay mo?
Wala.
Wala. Hindi mo pinakailaman yung mata niya. Ah, sige, sige, sige.
Sira ulo pala yan.
Lahat, basta lahat ng sakit, tanggalin mo ha.
Hmm. Niloko ko hayop.
twenty-five percent lang binigay sa'yo. Kasi ikaw pa yung
Hmm.
twenty mil yung pinadala, tapos five lang sa'yo.
nasasaktan.
Tapos ang hirap-hirap nito, hayop siya.
Ikaw lang rin mahuli ha.
Ako lang nahuli, putang ina niya.
Oo, pero papanoodin ko rin yun, ma'am. Ano?
Hmm.
Magaling talaga kayo eh, no? Ang galing-galing nyo eh, no? Mag-uutos na mag-uutos sa iba para hindi mahuli. Ah.
Sira ulo.
Ang hinang-hina mo makukulam ka, no? Ang hina mo, pipisugi ka lang pala.
Hina mo, nagulangan ka.
Mahuli. Ang ano mo, ang dali-dali mo hulihin. Dapat, mamang kukulam, ma-veterano, hindi mahirap ulihin.
Dito ko ilagay tol, okay lang.
Mamamatay na ako nahuli mo, tapos five thousand lang. Tangina niya.
Ano sinabi sa'yo, yung unang pinakulam, anong nangyari doon sa mangkukulam na yon? Ano nangyari doon sa mangkukulam na yon?
Hindi ko alam.
Bakit lumipat, nagpalit ng ano? Bakit nagpalit?
Hindi ko alam.
Ah, hindi mo alam.
Ngayon lang ako umano. Tapos niloko pa nila ako.
Saan probinsya ba yung nag-utos sa'yo?
Wala, pumunta lang doon sa Quiapo.
Oh, twenty-five thousand do binayad. May twenty mil na siya.
Oh, twenty-five thousand daw pala yun.
Sira ulo yun ah.
Bakit kasi hindi kayo huminto sa kanyang gawain?
Ubusin mo lahat na yan, ha? Lahat ng sakit nila, ubusin mo. Sa balikat, lahat, ulo.
Tumingin ka sa akin.
Bilisan mo, bilisan mo.
Bulag ka tuloy ngayon.
Taga Quiapo.
Bulag.
Wala na makita.
Hindi, tanggalin mo na lang lahat nilagay mo.
Bilisan mo, bilisan mo. Tanggalin mo. Ayoko nag-iinarte, ha. Ayoko nag-iinarte.
Turin mo.
Upo!
Opo, sige, opo.
Opo, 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 opo. Huwag mo akong ginagayan-ganyan, ha.
Opo ka.
O, itali niya! Tali! Tali!
Tali pa rin ka.
Tali! Itali!
Huwag mo akong ginagayan-ganyan, ha.
Itali! Oh, tali! Tali! Tali!
Bilisan mo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Sigurado ka.
Ganun kabilis.
Ginigigil mo talaga ako, eh, no?
Kati-kati ba yung nilagay mo?
Ubusin mo lahat. Ubusin mo.
Sa lahat bumababa, kinukuha ko.
Kati-kati nga yan.
Lahat, ha? Lahat.
Hmm.
Ubusin mo yan.
Yung sa mata, tanggalin mo yon.
Ginigigil mo talaga ako.
Sisinungaling ka pang wala kang nilagay.
Uubusin ko talaga kayo. Kahit pagawa na pagawa yan, ubusin ko talaga yan. Lahat ng mangkukulam.
Sino kay lalaki na yan, no? Baka iutusan niya lang, hanap mo nga ako.
Si, si ate ang may ano niyan, opsyon.
Siya siguro may nakakaalam niyan sa ate.
May lalaki.
Lalaki daw eh.
Sila may ano, may ano na sila niyan.
Lalaki yung nag-utos. Sabi-sabi, lalaki yung naghanap ng mangkukulam. Sabi, sabi, sabi siguro,
Kasi posible naman, ba't nakarating ng ano?
Manila.
Oh, Manila.
Mag-contact sa Quiapo yan. Eh, andun mga mangkukulam, dami doon. Ipagawa ka lang doon.
Uh, Visayas eh. Punta lang talaga ng Manila. Oh, kaya mo bigay. Ang tapon mo lang.
Ayan, no, kati-kati nga.
Kati-kati yan.
Sa tenga, sa tenga, sa tenga.
Meron, no?
Umaano sa akin eh.
Nga eh.
Sa tenga, sa tenga. Ano yung lagay niyo ba't ng katitinga niyan?
Tumatalon sa akin eh.
Ano nilagay niyo ba't ng katitinga niyan? Ha? Hello, Sir Kram. Hello din po sa iyo, ha. Hello, Sir Kram. Hindi ko alam, baka yung mangkukulam ang naghanap kasi wala na siya. Oo nga.
Tinali mo lang.
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Ah, parang awa niyo na, hindi na ako babalik. At hindi ko na tatanggapin, manloloko pala yan. Hayop yan. Hanggang five thousand lang ako.
Hina kanyan.
Yung naramdaman ko ngayon.
Warren Aquino, pagpalain ka palagi, idol, watching from Laoag City. Humingi ka ng tawad sa babae na binagdag ng sakit. Ha?
Hindi ko po alam pangalan niya.
May papabaon ako sa'yo.
Hmm, sorry po, sorry po.
Bibigyan, bibigyan kita ng pabaon, ha? Bago ka mamatay. Bago ka mamatay, pabaunan kita.
Wow.
Tinanggal mo na lahat. Gagaling na sila. Ha?
Okay lang yun. Wala naman ako nakita eh. Pagising ko, nakaganon yung kamay ko.
Eduardo de la Cruz, mag-share siya. Wala na. Pababaunan kita, ha?
Ano, kawayanan.
Itrosog tumiting ting luginong isog.
Natalo na, hindi na makatalon.
Condolence. Gilat.
Condolence. Sunugin mo to. Ino tubig mo? Ino tubig mo?
Hindi na ako makatayo.
Hindi ka na matayo. <laughs> Pagod ka na.
Pa, ano, nalakdawan mo ito kanina.
Umayos ka lang muna sa pag-upo, te.
Teka, hindi.
Do, ano muna?
Hindi ako makagawa.
Nanghina.
Hindi ka makagalaw. Isa lang yun, isa lang. Sana all, may pabaon. <laughs> May pabaon. Bakit gusto mo mabaunan? Gusto mo rin baunan? Tayo, tayo, tayo. Mag-diet-diet ka kasi. Diet-diet din ha. Diet-diet din pag may time.
Kalbo ko gabi. Baka may mahanap ka ba to? Ba, nahanap ko tumama ko ng ipon ko.
Nag-devotion ka na?
Kanina, mga alas dose.
Alas dose. Grand devotion yan.
Oo, oh, galang devotion. Tapos sinabay ko na yung San Benito.
O sige, mamaya ta. Mamaya. Pagod pa.
Yan na lang, sa'yo. Huwag ka na.
Pagod pa to eh.
Ha?
Saraduhan kita ha.
Pahinga ka muna, te.
Ayun na, maraming salamat sa mga nanonood ha. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ha. Ha? Ay, sampalin ko siya eh.
Are!
Mukhang mahaba pila, Kuya Mark ha. Oh, konti na nga lang to. Kanina dami talaga. Relax muna ha kasi mga comedian pa ibate ha. Maraming salamat no. Uh, good job Sir Kram yan. Kay Ma'am Jonah, uh, uh, din, uh, salamat din Mama. Uh, hindi pa to Mama, hindi pa to kasi kailangan ko talaga sigurado. Baka bukas ulitan ko to or sa sunod na araw para sigurado talaga. Para sigurado talaga na wala na ha. Uh, maraming salamat na. God bless po sa inyo at God bless po. Next live po tayo. Panginoon lang po magaling ha. Panginoon lang po.
Ano pakiramdam mo, te? Ano pakiramdam?
Maraming salamat ha. God bless po.
Ha?
Oh, batiin mo yung ano mo.
Alam mo yung para sa
Oh, batiin mo.
Hello, te. Mayong udto sa inyo diha tanan.
<laughs> Si Siman.
Sa lahat ng viewers, maraming salamat sa inyo. Please subscribe and like the share.
Ano unlike? Like?
Like and share. Ganon yun.
Oo. Wag unlike. Eh, maraming salamat na. God bless po sa inyo lahat. God bless po.